Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo kung gaano kakorap ang House of Representatives, mga idol. Imagine huling-huli ang pagnanakaw nila from NEP to GAA, di ba? Putya, ganun din po sa Senate mga idol. Meron din silang mga dinadagdag. Kaya magtatakipan ng corruption practices nila ang mga yan. Kaya nga po di na mabibigyan ng hustisya ang mga perang mga ninakaw nila eh. Kasi po wala naman pong kukonsente sa mga corrupt practices nila dyan sa Congress eh. Kaya nakakalungkot, di ba mga idol?
Tama.
Imagine niyo itong mga dinagdag nila from NEP to GAA nila, no? Pucha, both Senate and House yan mga idol. Kaya nga guys, ito po ang pinaka-corrupt na admin talaga na na-encounter ko sa buong buhay ko. Kaya nga guys, mas worse pa talaga ang administrasyong ito sa Abnoy admin. Di ba?
Tama.
Kaya good luck Pilipinas na lang talaga ang masasabi ko mga idol. So syempre bago po tayo magsimula, shoutout po muna ulit sa lahat ng mga ka-DDS natin sa buong mundo. Kilala nyo kung sino kayong lahat mga idol. Shoutout din po sa mga walang sawang taga-subaybay ni Mr. Riyoh. Sa mga new subscribers, welcome po sa YouTube channel ko mga idol. Shoutout po sa inyong lahat. And guys, pakishare na lang po lahat ng mga content po na nagagawa ko sa YouTube mga idol. Para po mas marami pa po ang makasagap ng mga impormasyon na isinisiwalat ko po sa aking mga vlogs. Para mas magising pa po sa katotohanan ang mas marami nating mga kababayan. Okay ba mga idol? Well, kung tingin nyo po informative or deserve po ba na mga video kong i-share, pakishare na lang po mga idol. Okay ba? Maraming maraming salamat po. So syempre guys, para kompletos recados tayo, bibira naman po muna tayo dito sa Mr. Riyoh. May nag-PM po sa akin ng memes na to mga idol na nagmula daw kay Pebbles Talakera. Ah, siya pala to. Pero di ko po talaga siya kilalang DDS vlogger mga idol. Wala po akong kilalang ganyang pangalan at itsura na vlogger. Ang kilala ko lang pong mga DDS vlogger ay yung first five. Kilala nyo naman po kung sino yon. Ito pong lima na to yon. Siyempre si Banat By, Bisdak, yung mga Banateros, at ito pong mga nasa picture na to mga idol. Yan lang po ang mga kilala ko. Pero si Pebbles Talakera, ano ba to? Puro lang ba siya ganito? Puro lang siya mga memes or posts, ganun? So literal na vlogger pala siya. Hindi pala siya vlogger. Gaya ng mga ginagawa namin na video. Pero guys, dahil matindi ang pangangailangan ni Ate Pebbles, nagpaalam siya na babalik daw siya kina Bangag. Siyempre doon may pera doon eh. Sa Duterte side, wala pong pera dito. Kaya nga gaya nga po ng sabi ko noon, lahat lang po ng malalakas kumita sa YouTube ang maiiwanang supporter ng mga Dutertes. Pero yung mga katulad ni ate na hindi naman namomonetize, talagang lilipat po talaga yan kina Bangag. Kasi may pera doon eh.
Ino-offera nila ang mga tao o ang mga vloggers or even vloggers na maging supporters nila, syempre kapalit ang pera. Pera-pera lang ang labanan, di ba? Eh kami, kumikita kami sa YouTube, nakamonetize kami, kaya ayos lang mag-volunteer, di ba mga idol? So dahil nakalipat na nga siya sa side ni Bangag, bumabanat na po siya mga idol. Ang sabi niya po sa post niya na to, ay hindi daw po natin maiiwasan na may mga matay sa kalamidad lalo na kapag nagalit na daw ang inang kalikasan. Pero kaya daw po nating iwasan ang pumatay ng tao. Hashtag chururot daw. Alam mo tayo, kung ganyan lang kababaw ang argumento mo sa usapin na to, eh sayang naman ang binabayad sa'yo ng kampo ni Bangag. At ngayon ko lang talaga napagtanto na sobrang babaw pala ng utak ng mga taong sumasanib talaga kina Bangag, no? Siyempre, sobrang babaw lang din ang utak ng level ni Bangag, nahahawa din yung mga supporter niya. Alam niyo guys, sa totoo lang ayoko sanang gawan to o isama dito sa mga content ko eh. Pero dahil meron nag-send sa akin, nakakahiya naman dun sa nag-send, nagawa na rin po natin, itatakal na rin po natin yung mga sinabi niya. Alam mo ate, subok na natin ang leadership ni PRRD na kahit na malakas ang bagyo, kayang maiwasan ang sobrang dami ng mga casualties sa mga kalamidad. Certified leader kasi si Tatay Diggs, ate. Pero kung ang leader ay katulad ni Bangag na nagbabayad sa'yo na incompetent na, weak leader pa, eh mas marami po talaga ang masasawi sa mga kalamidad. Dahil during typhoon pa lang siya nagbibigay ng mga command sa mga ahensya ng gobyerno para mag-prepare at para rumisponde. Si Tatay Diggs, 2 to 3 days pa lang bago tumama ang bagyo sa ating bansa, nakaready na po lahat ng mga ahensya ng gobyerno sa paghahanda nila sa mga disaster and response nila. Kaya on the spot, may mga rescuers na agad sa mga affected area. Yung amo mo ano? Ayun, kamot ulo. Di ka ba nahihiya sa Bangag na sinusuportahan mo, ate? Sa bagay, dala nga pala ng pangangailangan mo, kaya kapit ka sa patalim ngayon, you know? Kahit nakahiya-hiya ang sinusuportahan mo, te. No? Kawawa naman kayo dyan. Saka ano pang sabi niya? Pero kaya daw po nating iwasan ang pumatay ng tao? So dahil bayaran ka ni Bangag, ay di nasa panig ka rin pala ng mga kriminal ngayon. No? Aware ka naman siguro na nung panahon ni PRRD, ang mga durugista at ang mga kriminal ang mga napapaslang.
Tama.
Nababalita palagi yan sa mainstream media. Pero ngayong panahon ng amo mo, putya panay inosenteng tao na naman ang napapaslang ng mga durugista at kriminal. Putya proud kayo dyan sa kampo nyo, te.
Putya, kaawa-awa talaga kayo. Dahil galing nga mismo sa'yo, putya, kahit tae kakainin mo, mabuhay mo lang ang family mo. Kaya nakakaawa talaga ang mga supporters ni Bangag sa totoo lang. Para kayong mga lost souls, you know? Kasi parang wala na kayong mga sariling pag-iisip eh. Basta bayad kayo, kahit mali at puro kapalpakan na ang taong sinusuportahan nyo, putya, sinusuportahan nyo pa rin. Well, di ko po kayo masisisi. Kailangan nyo yan eh. Di ba? So bago po tayo tumungo sa finaling paksa natin sa video na to, inaanyayahan ko po muna lahat ng mga Filipino na sumali o mag-join sa FB group na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang nila ay 1,500 na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa 1% ng 1% ng 1% ng 1% ng voters population natin ang nasisurvey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang 1% ng 65 million ay 6.5 million na katao. Tapos ang 1% ng 6.5 million na katao ay 650,000 na katao. Tapos ang 1% ng 650,000 na katao ay 65,000 na katao. Tapos ang 1% ng 65,000 na katao ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 or kahit gawin pa nilang 2,500 ang nasa survey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol.
Tama.
Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol.
So sa grupo na to na Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang FB account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educated opinions or sentiments, #netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman mga idol, pupunta na po tayo sa ating Mr. Riyoh Pick Talk. And I pick to talk about this video mga idol. Yung binanatan ni Tambaloslos ang mga bumabatikos sa kanilang mga ginagawa sa Tuwadcom Committee. Kaya nga po ito ang rebuttal ko sa mga banat ni Tambaloslos. Let's go mga idol.
The Quad Committee and our young guns
What? Young Guns o Young Dumbs? Linawin mo ang pananalita mo, Mr. Speaker. Ang labo eh. Nagbubudoy language ka na naman, you know?
have become the target of those who prefer the shadows over the light.
Wow, may pa-shadow-shadow over the light ka pa na nalaman, you know? Eh, ang grupo nyo naman, ang numero unong magnanakaw dyan sa kamara, you know? Shadow, shadow over the light. Baka yung shadow.
They attempt to undermine our work,
Which work of yours are you referring to, Mr. Speaker? Yung black propaganda nyo sa mga Dutertes? Yung pagnanakaw nyo sa kaban ng bayan na ang ebidensya namin ay ang dinadagdag yung pondo from NEP to GAA? O yung pagpapapirma nyo sa People's Initiative nyo para i-push ang Chacha? Alin ba doon, boss? Kasi marami yun eh.
casting aspersions and spreading false narratives.
What?
What false narrative are you referring to, Mr. Speaker? Yung bang nagpapamanipula kayo ng mga survey para magmukhang gusto kayo ng mga tao? Alin yung false narrative nyo na tumataas ang trust at approval ratings nyo? Despite the fact na puro kapalpakan ang mga pinagagagawa nyo? Putya, kung meron man ditong may false narrative, kayo yun. Side nyo yun.
Tama.
Kasi kampon kayo ng kasamaan eh. Mga sinungaling at magnanakaw sa kaban ng bayan. Kayo po yun.
Discredit our pursuit of accountability.
Wow. We are discrediting your pursuit of accountability, ah. Ganun ba? Eh ba't niyo imbestigahan ang mga dinadagdag yung bilyong-bilyong piso from NEP to GAA, Boss Tambaloslos? Ha? Yang kahipokritohan nyo ang lalamon sa inyo. Dapat siguro magkaroon ng platform na magkakaroon ng boses para questionin ng taong bayan ang mga corrupt practices nila dyan sa Kamara, eh, no? Huwag nyo nang tangkaing magmalinis, boss. Dahil kung uungkatin din kung paano kayo gumasta ng pondo ng masa, eh baka panay anomalya yung mga yan. Discrediting your pursuit of accountability? Bakit, Tambi? Are you going to be accountable sa billions of pesos na ninanakaw nyo from NEP to GAA? Ha? Napaka-hipokrito nyo ng mga tuta mo dyan sa Kamara, boss, sa totoo lang.
Yet, as we stand here today, we reaffirm our commitment to this duty. We are here to do the work without fear or favor,
Wow, they are there to their work without fear or favor daw. Talaga lang ha? Without fear would make sense. Siyempre, pinsan mo si Bangag eh. May kapangyarihan kayong i-cover up ang mga corruption practices nyo. Pero favor?
Tama.
Tambi naman, niloloko mo ata ang sarili mo. Those attacks and black propaganda na binabato nyo kay VP Sara will always serves in favor of you and your bangag cousin. Imagine pag nasira nyo ang imahe ng mga Duterte sa mata ng taong bayan, eh di Marcos Romualdez na ang maghahari sa gobyerno at sa Pilipinas, di ba? Pucha, yun ang tinatawag na kadiliman, boss. Pero di namin nahayaang mangyari yon. Gagawin namin ang lahat. Hindi lang kayo magtagumpay, Tambi. Itaga mo yan sa bato.
on a mission to uncover the truth.
Wow, on their mission daw to uncover the truth. Again, yung katotohanan na magnanakaw kayo sa kaban ng bayan, ba't di nyo yun paimbestigahan, no? Dapat talaga magkaroon ng separation of council para sa side ng taong bayan. Para yun ang mag-iimbestiga sa corruption practices ng mga nasa gobyerno, eh, no? Siyempre guys, alam nyo naman ang buong Congress. Siyempre kasama dyan ang upper house na Senate and the lower house na House of Representatives, di ba? Eh pare-parehas may mga dinadagdag yung mga yan sa mga pondo nila from NEP to GAA.
Pucha, kitang-kita ang pagnanakaw nila. Recorded mga idol. Hindi na sikreto eh. Open secret na siya. Kaya nga mga boss, hindi maglalagdagan ang mga senators and mga congressman na yan. Dahil karamihan sa kanila nakikinabang sa corruption practices na yan. Di ba?
No matter how uncomfortable it may be for some, we understand that this journey will not be easy and that standing for what is right often means standing against the tide.
Well, look who's talking. They portray themselves as a hero. Pero wala lang sa kanila na more Filipinos portray them as a villain in this story. Pucha, gusto nyo bang marinig ang katotohanan di nyo matatanggap sa inyong mga sarili? Na ang nakikita ko dito is inaatake nyo si VP Sara kasi kumalas siya sa grupo nyo para magbingi-bingihan at magbulag-bulagan sa pangungurakot nyo. So nung kumalas si VP Sara sa cabinet ng corrupt bangag administration na to, inatake nyo na siya ng kaliwat kanan. Kasi kinalaban niya na kayo eh. Di ba in-expose ni VP Sara na sina Tamba at Ko, Rakot lang ang nasusunod sa budget, di ba? So na-uncover ang corruption practices nyo. So yung po ang katotohanan na pilit yung pinagtatakpan para kayo ang magmukhang hero sa naratibo na gawa-gawa nyo lang. Real talk po yun.
Sa mga nagtatangka na pigilan tayo sa paghanap ng katotohanan at katarungan, kaya isa lamang ang sasabihin ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay sa masamang hangarin ninyo.
Ano? Ang side ng taong bayan dapat ang magsabi niyan, Tambi, na kung plano niyong ubusin ang pera sa kaban ng bayan at panatilihin kayo lahat sa mga pwesto nyo ng matagal na panahon, isa lang din ang masasabi ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay. And I know, and I am well aware na hindi natutulog ang Diyos, Tambi. Alam niya ang ginagawa nyo at alam niya ang motibo nyo sa bawat bagay na ginagawa nyo. Kaya alam ko na eventually, hindi kayo magtatagumpay. Palakpakan naman yung mga abnormal, eh, no?
In this house of the people, we are on the right side of history.
In the side of the people, you guys are in the right side of history. Maloloko mo yung mga uto-uto nyong mga followers. Pero ako at ang mga taga-subaybay ni Mr. Riyoh, never. That is not a house of the people. That is a house of corrupt politicos like you. Hindi porke nire-represent nyo ang kada probinsya o party list dyan sa kamara, eh nire-represent nyo na ang inyong mga constituents. No, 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 no. Hindi po ganun yun. The truth is, you guys represent only yourselves. You only represent your own agendas, not the needs of your constituents. Yun po ang totoo.
Pero kung patuloy mong i-deny ang katotohanan na yon, niloloko nyo na lang ang mga sarili nyo.
Tama.
Nasa right side daw sila ng history. Oo, fabricated history nyo. Pero kami, nakikipaglaban kami para wasakin ang mga red propaganda nyo.
And make no mistake, no matter the challenges, no matter the opposition, we will stand our ground.
Siyempre you guys are the power of the purse eh. Di ba? Putya, kung sino man ang kumalaban sa inyo, walang pondo sigurado. Manigas kayo, di ba boss? Ganyan na po tayo sa bagong Pilipinas, mga idol. Palakpakan naman ng mga abnormal eh, no?
We will not yield to intimidation, we will not be swayed by the attacks hurled against us. Instead, we will press on with even greater resolve,
Alam mo bang ilang beses kong inulit-ulit pakinggan ang part na to? Para lang mas maintindihan ka. Ngayon ko lang talaga napagtanto na putya parang budoy din pala magsalita to eh, no? Iniisip ko tuloy siya yung bida sa Plants vs. Zombies eh. Ganun magsalita niya, di ba?
knowing that people are behind us,
If I know, sinusuka kayo ng taong bayan, uy. Imagine yung anak ng legendary president na si President Rodrigo Roa Duterte, dinidikdik nyo. Inaatake nyo ng mga black propaganda nyo. Putya, tingin nyo matutuwa kami sa inyo? Yung tatay nun, boss, may napatunayan at maraming nagawa sa bayang sinisira nyo ulit pagkatapos niyang ayusin. Putya, tingin mo ba mas naniniwala kami sa katulad mo na puro ayuda lang ang pinapangudngod sa taong bayan para ikaw ang puriin? Anong feeling nyo? Putya, pandemic pa rin? Kaya puro kayo ayuda, boss? Ha? Namimigay lang si PRRD ng ayuda during calamities and pandemics. Pero ngayong ordinary days lang naman, eh kitang-kita naman ang inyong motives, di ba boss? Putya, ginagamit mo ang pondo ng kaban ng bayan para suhulan ng taong bayan sa pamamagitan ng ayuda na yan. Putya, hindi po bobo ang mamamayan. Alam na alam na po nila yan. Kaya tingin ko sinusuka ka ng mga yan.
Tama.
Nag-rhyme lang po ako, okay?
that history will remember our courage and that our efforts are guided by the principles of justice and integrity.
Wow, justice and integrity. Putya, corrupt government official kayo tapos justice and integrity. Kami dapat ang mag-demand yan sa inyo, boss. Kasi kabaliktaran ng pinoportray nyo sa inyong mga sarili, no? Komedyante ang putya. Komedyante si Budoy.
Dahil unti-unti na natin nakikita ang liwanag at katotohanan,
Wow, unti-unti na raw po nila nakikita ang liwanag at katotohanan. Ang galing naman ng mga salita niya. Yan, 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 yan. Yan ang sinasabi ko eh. Nag-hallucinate ka na naman, boss. Mukhang nag-session pa sila ni Bangag bago siya mag-speech, eh, no? Ang totoo, nasa liwanag na kami. Napilit yung hinihila sa kadiliman. Sinisira niyo ang ating bayan sa pamamagitan ng inyong mga kapalpakan at corruption activity. Kaya ang ating bayan ay pilit yung tinatabunan ng kadiliman. So kayo, boss, ang kasamaan at kadiliman na gusto naming wakasan. Gets mo?
asahan natin na lalo pang titindi ang pag-atake sa ating institusyon,
Hanggat di nyo tinitigilan si VP Sara, of course. At hanggat di nyo tinitigilan ang pagnanakaw nyo sa kaban ng bayan, asahan nyo na aaraw-arawin namin kayo.
subalit hindi tayo matitinag. Hindi tayo papayag na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan.
Wow, confirm. Nag-hallucinate nga si Tambi, mga idol. Anong pinagsasabi nyo? E kayo nga ang kasamaan at kadiliman na nasa pamahalaan na pilit naming binabanatan para magsialisa na kayo dyan. You guys are destroying our country. Yun po ang totoo. Kaya huwag ka na magpanggap dahil hindi bagay sa'yo. Palakpakan naman ng mga bano, eh, no? Ano pinapalakpakan ng mga to?
To those who may question our motives, I say this. We are here for the people. We are here for the truth
You're not there for the people and you are not there for the truth because you are there for your people or allies only. And you are not the truth, but lies only. Nag-rhyme lang po ako, okay?
and for the enduring ideals of this republic. Our work transcends personal ambition. It is about laying the foundation for a nation that is free, just, and governed by the rule of law. We are building a legacy that our children and grandchildren can look back on with pride.
Legacy? Ikaw, Tambi? Anong legacy ang iiwanan mo dyan sa kamara? Yung ayuda? Si Bangag ano? Yung kapalpakan niya? Sa bagay, kung yun ang iiwanan yung mga legasiya, it would really make sense talaga. Eh parehas naman kayong maituturing na leader na basura eh. Well, ang masasabi ko lang ay matagal ko na pong ginising sa katotohanan ang ating mga kababayan. Kaya sigurado ako na di nyo na sila maluloko ng inyong mga red propaganda kailanman.